Kuya, Shopee. Anong pangalan mo, boss?
Nelson Galanida.
Nelson Galaneda. Mahanapan ka namin ng girlfriend.
Yeah. Thank you.
And I love this chair. One of the best place to hang out. This chair. Ooh, look at that. What's up, Chino Urbini? The tailed one. Call you the tailed one. That is Fritz. That is Lang Lang. That is Mook. Yo, Cleo! Woo! What's up, Clay? What's up, Clay? Yoo!
Bakit?
Nagiging... <laughs> Parang nagiging, nagiging reptile ba ako? Puta. Nagmumorph na ata yung mukha ko, putang ina.
Reptilian yan.
Dahil nakita ko na yayaman na ng mga nagbablog. Puta.
Gagawin mo na.
<laughs> Kailangan natin gawin. Please, please lang po, putang ina. Payamanin niyo po kami, putang ina.
Ano na talagang vlogger. Ay, mga vlogger.
<laughs> Kailangan natin. Ito na yung time na kailangan na natin panindigan na. Ah, vlogger po, vlogger. Nagba-vlog po.
Ay, balabag yan. Balag-vlog.
Ay, vlogger kuya, papitik naman.
<laughs>
Kailangan natin. Ito po yung uh, pamumuhay namin dito. Uh, ang style ng vlog na to, men, mystery, mystery vlog. So, hindi namin i-reveal kung bakit na <laughs> bakit kami nandito sa sa ano na to.
Mystery.
Yun, nasa kami. Yan.
Ma- ma- mananatili itong mystery. <laughs>
<laughs> Pero kung papayamanin nyo kami, please naman oh.
Share kami. Mag-share kami, promise.
<laughs> Mag-share ka.
Promise.
Tayo na, magiging maganda yung show.
Promise yan, oh.
Mamimigay kami ng pera po. Gagawa kami ng sisig. Putang ina. Susubukan namin yung mga tao ng sisig sa kalsada. Parang ano to?
Oh, man.
Ah! Kumain ka ng sisig.
Tuna sisig. Tuna sisig.
<laughs> Protein yan.
Tuna sisig.
Kailangan mo ng protein. Tapos, oh, simple lang.
Ano lang yung mga ginagawa? Sige.
Wala nang edit-edit oh. Wala ring mga kung ano-anong art. Kailangan lang natin na yung mga tao na susubaybay sa atin, yung mga magbibigay sa atin ng pera.
At saka atensyon.
Attention.
Yan, sige.
Yung malungkot nilang buhay. Kasi ngayon, eto, <laughs> kaya tayo nandito, kaya sila nandito. Kasi, tara na. Wala kang magandang <laughs> ginagawa sa buhay mo.
Di ka busy kasi.
<laughs> Hindi kami, at ka nanonood ng vlogger. Oh, nang ina ka eh. Nang ina ka eh. So ngayon, gagawin natin, i-entertain natin sila na sisili, papasilipin natin sila sa sa buhay natin.
Na hindi rin busy.
Oh. <laughs> Wala rin, wala rin kwenta yung buhay. Tangina. Isa na pong desperadong um,
Oh, yung mga taga Sampaloc, Manila dyan, natambay, pero marami mga cellphone. Nood-nood na kayo. Pagising nyo.
tapos, puta, may kakilala ka, di ba? Isa lang. <laughs> Isa lang. Oh.
<laughs> Ano pyramiding?
<laughs>
<laughs>
Tangina. Isa lang yung kay... Isa lang. Oh, pasa sa kanya. Sabihin mo, Kap, kamusta ka? Oh, good morning. Oh. Panoorin mo to. Tapos papanoorin niya.
Panood mo na ba tong mga guys na to?
Tapos, all together, puta, papayamanin nyo kami. <laughs> Ah, kailangan na namin ng salapi, putang ina.
Boxing kasi tumatawa. <laughs> Boxing kasi tumatawa.
Ah, kumpleto.
Right, King.
Day ano na po namin. <laughs>
That is art. Welcome po sa cooking show namin. Ganito niyo po kami payayamanin. Luto-luto lang kami, tapos nood-nood lang kayo. You know. Let's go. Yung ginamit ko na kalamansi yung ano. Yung isa, yung...
Ah, yung lime na green.
Oo. So, hit or miss yan. Kung...
Hindi ka gana yan.
Parang kakaiba pag siya eh, no?
Pag gutom na.
<laughs>
<laughs> Pag one meal a day, <laughs> yung expectations, ano na eh.
Lahat eh. <laughs>
<laughs>
Uh, I trust you to get the dry food from Langman.
Ag
Yung ano, yung lahat, halos lahat na ng, except siguro dito. Pero lahat na ng lutuan, meron siyang yung dark na spot. Yan, yan yung ano niya eh.
Umiinit.
Oo, yan yung unang umiinit.
Also Hauptbahnhof. Ansonsten sollten wir, also ich habe jetzt das Ticket schon, Fahrtickets hier von Cebu nach Siargao ähm, gebucht online. Ähm, ja, haben jetzt gerade hier noch einen Cappuccino, einen Matcha äh, mit der Mutti und äh,
Itong nipper na to, ang pinakamagaling na nipper na na-try ko buong buhay ko. Hindi siya masakit gamitin. Hindi sharp yung dulo niya. Tulungan niyo naman kami. Ito lang yung sitwasyon kasi, oh. Oh, yan yung mga gamit namin.
Wala kami aparador.
Oh.
Bibili kami aparador pag yumaman kami.
Ay, putang ina. Uy.